Isang bayan, tayo'y aahon, walang maiiwan sa pagbangon.
Tiniyak po ng Department of Health na walang epidemya sa mga lugar na nasalanta ng bagyong Yolanda. Si Manila Mayor Joseph Estrada naman nagbigay ng tulong pinansyal at relief goods. Nakatutok si Claire Delfin.
Ito ang panlimang bisita ni Health Secretary Enrique Ona sa Tacloban. Kasama niya ngayon si United Nations Undersecretary General Dr. Babatunde Osotimehin na galing pang New York para suriin ang kalusugan ng mga biktima. Ayon kay Ona, operational na ang lahat ng major hospitals sa mga apektadong lugar at ang maganda pa raw.
There is no evidence of any so-called disease epidemic.
Sa ngayon, mahigpit nilang tinututukan ang mga buntis. Sa datos ng United Nations Population Fund, may 270,000 na buntis sa mga lugar na sinalanta ng bagyong Yolanda. 1,000 ang nanganganak kada araw. 15% sa kanila nakakaranas daw ng komplikasyon sa panganganak.
We have to provide services for pregnant women. But of course, when the mother is well, the child is also well.
Ito ang tinatawag na hospitainer o hospital in container. 4 na araw lang itong itinayo ng United Nations Population Fund. Tulong daw ito para sa mga biktimang buntis. Ang kagandahan daw ng hospitainer na ito ay kayang magpaanak dito ng mga buntis na kailangang isailalim sa cesarean section.
This facility can also stay for 50 years, for instance, because containers are very strong and this is very low maintenance.
Tumulong din si Manila Mayor Joseph Estrada mula sa kaban ng Maynila, checking nagkakahalaga ng 5 milyong piso ang inabot niya kay Tacloban Mayor Alfred Romualdez. May dala rin siyang relief goods.
Mabagal ng konti yung response nila. Leksyon na niya, it's just join each other together and help each other.
Magbibigay tulong din siya sa bayan ng Javier at sa provincial government. Mula rito sa Tacloban City, Leyte, Claire Delfin, nakatutok 24 oras.